Malaki ang pasasalamat ni Herlene Budol kay Barbie Forteza matapos na tulungan siya nito nang madapa siya habang rumarampa sa stage sa ginanap na G M A Gala twenty twenty-four. Suot ang gown na gawa ni Leo Almodal, natapilok si Herlene nang maapakan nito ang kanyang suot. Una pa lamang ay makikita na si Herlene ay hirap sa kanyang paglalakad dahil panay ang sipa nito sa gown upang hindi niya maapakan, ngunit sa kasamaang palad ay naapakan nito. Agad namang tinakbo ito ni Barbie para tulungang makatayo. Inamin naman ni Herlene na naapakan niya talaga ang gown na suot kaya't nawalan siya ng balanse sa paglalakad. Dahil dito ang kaya't personal na pinuntahan ni Herlene si Barbie para magpasalamat. Sinadya ni Herlene sa taping ng Family Feud si Barbie kung saan makikita rin sa video na ipinost nito sa kanyang social media account. Makikita rin na nakayapak si Herlene dahil sa pagmamadali para maabutan lang ang aktres, sabay sabi nito ng "Thank you ate" at niyakap niya si Barbie. Nang makausap ni Herlene si Barbie, sinabi nito na hindi na raw niya napansin kung sino ang tumulong sa kanya noong nadapa siya, pero ang dami daw nagtatag ng video sa kanya at nakalagay doon ang pangalan ng aktres. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.